Alam mo, ang away ng magkumare yung pag-uusapan na. Magkumare na naman to, ha?
Magkumare na naman. Oh, naku, gustong-gusto ni, <laughs> ni Doctor Love yan.
Oo, at nakakapagtaka pag sa magkukumare, sila pa talaga yung nagsaselosan.
Oo. Saka ito ha, para sabihin na natin ha, sinabi na ito ni Doctor Love, ang kumare is co-mother. Co.
Co-parent.
Yan, mga co-parents, di ba?
Oo.
Yung isang episode natin, nagsulian ng kandila. Literal. Mamaka.
Nakakatakot yun.
Oo, di ba? Ito na yung kandila.
Diba? Kasi parang kasabihan lang yun eh.
Oo.
Magkasulian na tayo ng kandila.
Yun talaga ginawa yung isang natin.
Pero dapat hindi lang basta yung kandila na bibili ka. Dapat yung kandilang binigay, ha? Eh kung di mo na makita, paano mo susoli?
Oo. <laughs> Lain ang dahil natin problema.
Oo. <laughs> Okay, eto si Anjanette ay iyong kumare.
Pinag-isipan pa ako ngayon.
Anong problema mo kay Anjanette?
Siya po may problema sa akin kasi po, pag nakikita niya po ako, pinag, pina, pinagchichismisan niya po ako. Sinasabi po nila na pokpok daw po ako ganyan, na nilalandi ko daw yung asawa niya kahit hindi naman po totoo.
Okay, bakit, bak, saan nanggaling ito ichinichismis kanyang pokpok ka?
Ewan ko po sa kanya, pero ganito po kasi, ah, may sikreto po akong sinabi sa kanya.
Ay.
Yan, pwede mo bang sabihin sa amin o hindi?
Yung dati po kasi nagloloko ako ganun, pero hindi ko naman na po ginawa.
Ah, so dati nagloloko ka, nangangaliwa ka.
Dati po.
Dati. Paano? Paano nilalandi?
Yung bumibili po yung asawa ko ng kape. Tapos bigla siya pong lumapit na, "Pre, bakit naman ginaganon-ganon niya asawa ko."
Paano yung mukha, Ednalyn?
Hindi naman ah.
Ah, gumanon si Ednalyn, no? Totoo, at, uh, kailan to?
Sinungaling yan.
Uy, hmm, sinungaling ka diyan, totoo naman eh.
Ano, asawa mo lang pwede lumapit sa tindahan?
Ay, baka nga eh.
Ha? Asawa mo lang?
Diba sinagot mo nga, "Pre, baka naman." Ano yun?
Anong, anong baka naman?
Lo, hmm, anong sariling gawa?
Baka sariling gawa mo lang yan. Gagawin ko sa, gagawin, ano gagawin ko sa asawa mo? May asawa ko.
Oh, tatawa ka? Talaga? <laughs> Di mo nga tinuturo niya.
Ba't ko hihimasin yung asawa mo?
Paanong hinimas?
Hindi siya po dito sa braso.
Ay,
No. Wala.
kailan to?
Wala pong katotohanan yung sinasabi niya. Baliw na yan.
So ano naman, nung nakita mong hinimas yung asawa mo, ano naman naging reaction mo?
Kung baliw ako, mas baliw ka. Lumapit po ko sa kanila.
O ano sabi mo?
Wala, bigla siyang umalis eh.
Eh, wala ko naman talaga sasabihin kasi wala naman talaga akong ginawa sa asawa mo eh.
Ano sabi ng asawa mo? Hindi ba siya nagkwento o na parang may ganun siyang naramdaman mula kay Ednalyn?
Hindi naman po siya nagkukwento eh.
Kwento mo. Bakit mo sinasabing napakachismosa ni Mata?
Dahil kani, kani-kanino ko po naririnig na nakikipaglandian daw pong i- inaanak ko, na wala naman pong katotohanan.
So, siya po, umiyak ng umiyak sa akin. Nagsumbong. Oh, wala na po siyang ibang lalapitan.
Lugar ninyo. Bakit?
Bata pa lang po kasi siya sa lugar namin, malandi na siya. Kaya ganun. Eh, nung time na to, inaanak ko siya, nagsusumbong lagi rin sa akin. Tsaka may kwento siyang sikreto nilang dalawa.
Ilan ba ang anak mo, Ednalyn?
Isa lang po.
Ikaw?
Lima po.
Tapos buntis pa po siya ngayon.
Lima. Tas buntis. So, Ate Elvira, kung nakikita mong bata pa si Ednalyn na nakita mong, paano mo nasabing malandi?
Ano siya, yung parang isugo, kung saan-saan siya pumupunta. Mga malalaki kasama. Backride sa tricycle, ganun.